Bakit ganon? Kasi naalala ko noon, Padre Mario, parang naging controversial itong kanta eh. Dahil nga doon sa sinasabing simbahan ng mga dukha. Yan. <laughs> Anong meron doon sa buong awitin mo, particular doon sa ano, Padre Mario, 22 years old na, pero patuloy pa rin kinakanta, no?
Opo. <laughs> Opo.
Oh.
Actually, yung word na dukha, hindi actually yun, Your Grace, about monetary. Kasi nakabase tayo sa Biblia, kung ating susundan yung sa ating, basahin natin yung sa Beatitudes, blessed are the poor. Okay, and then sa ating simbahan, sinasabi na tayo ay ano, Church of the simbahan ng para sa mga, oo, dukha, oo.
Dukha.
So, actually nung panahon yun ni kuan eh, ni the late OM Millamena na gustong palitan yung word na dukha. Pero the good late Bishop Millamena insisted, no, na sabi niya, tama yan, no, tama yan. Kung ating maalala, eh, sumulat pa nga ng mga libro, maliliit na write-ups ang ating ano, mahal na Obispo Millamena. No, kung saan ay nagdiin din siya eh, tungkol sa ating pagiging simbahan ng mga dukha.
Ayan, ayan.
Oo.
So, not necessarily financially dukha, pero pwede na rin kasi totoo din naman na <laughs> totoo din naman na mga dukha ang karamihan, ano?
No. <laughs>
<laughs>
Oo, sa ating mga kamiyembruhan kasi ayaw nilang tanggapin yung pagiging dukha na na sa katotohanan talagang tayo naman talaga ay dukha, no?
Oo, parang may denial, ano? Yeah, totoo yun, totoo yun.
Spiritually and physically.
Ayo.
Oo, economically, socially, very poor tayo, no? Socially, politically.
Oo. So may challenge doon, ano?
Kaya nga oo, kaya patuloy nga na nagsusumigaw ang IFI na itaas ang sahod, mga gano'n, mga ganyan, no.
Parang gano'n. Okey.
Doon lang natin ma-express yung ating concern about sa mga dukha, word dukha, sa mga, oo.
Ayan. Ayan, oo.
Oh, kaya in fact, na-compose ko po yung kanta na yan, Your Grace, nung nadestino ako sa ating parokya sa Tarlac that time. Tarlac City mismo, na 10 years naka-close siya.
Okey.
Aha, okey, okey.
Oo, oo, Tuwang-tuwa nga ako nung sinabi ni the late, oh, sabihin ko murdered, hindi late, kundi murdered Obispo Maximo Alberto Ramento na sabi niya, "Oh, ready na ang parokya mo." Kaya tuwang-tuwa ako noon. Way back, 1999 April. Na kasi nga, kailangan kong pumunta <laughs> doon.
<laughs>
Sabi niya, "Handa na ang parokya mo. Nasa sa sentro ng puso ng ano, ng Tarlac." So pagdating po namin doon, eh, nakita ko hindi naman ito simbahan, kasi walang krus, pagkatapos sira-sira.
Yun, yun. <laughs> Ayun.
<laughs> Oo, tapos
Simbahan ng mga dukha nga, ika nga 'no, Padre Mario.
Oo nga. Opo, tapos, oo, nung pagpasok namin makita mo talagang sira ang sa loob.
Anyway, oo. Naku.
Dahil ginawa pa nga siyang barberuhan, ginawang printing press, at sa likod noon nandoon nakatambak ang lahat ng basura na kung saan, eh, 3 buwan ko po na inilabas.
Naku. Ay. Ay.
Kaya nahihiya na ako sa mga basurero sa Tarlac.
<laughs> Ayun, yun ang ano, yun ang konteksto, isa sa mga maraming konteksto nung pagkasulat ng kanta.
<laughs>
Anyway, nagtaas ng kamay si Rev Chris.
Oo.
Baka yung tanglaw niya at yung kantang 20 years, 22 years old na ay ano. Yes, Rev Chris.
Ano lang, I would just like to say ba na nais ko na mag-interject doon sa discussion din in a little while. But gusto kong sabihin at i-affirm ba na yung kanta na Mabuhay Ka, yun ang mother of sabihin na natin contemporary IFI songs. In fact, from sa aking experience, hindi ko man kilala si Father Mario that time, but when it came up, it came out, sabi nga, eto may kantang ganito, sinulat ni ito nga, ni Father Mario, hindi ko siya kilala. But then it also parang it dawned on me or siguro sa iba din na ano pala, yung mga kanta pala sinusulat or like lumabas yung idea ba na sinusulat pala yung kanta. <laughs> Like kasi di ba tayo, we are just consuming music, either yan ay sabihin na natin na commercial o kaya sa simbahan, and alam naman natin na marami din sa mga awitin na kamulatan natin, parang ready-made lahat, di ba? Like, iba nga, may European pa na ano, na roots, di ba? Translate lang and this. Parang nasa receiving end. Nung ano, lumabas itong Mabuhay Ka, of course, parang siya yung nag-head ng album na yun, di ba? Pero marami yun. And these are like IFI composers, Father Mario, Samuel Galotara, and then. So this, parang sa akin, I would say na ano siya, turning point sa IFI in yung pag-propagate, pag-produce ng sariling mga music. Hindi ko sinasabi na hindi tayo nag-produce before, pero parang nag-spark siya nung idea na ano na we can do this. Doon naman sa ano, napaisip lang ako doon sa kwan ba, doon sa question ng simbahan ng mga dukha. Sa tingin ko yung mga medyo hindi komportable doon sa idea ng simbahan ng mga dukha. Kasi tayo komportable, hindi lang tayo komportable, masarap pakinggan sa atin <laughs> yun, di ba? And knowing yung ano context ng pagkasulat nito, pati na yung personal context ng writer, yung idol namin na si Father Mario. Ano, paisip lang ako ba na siguro ito rin yung mga individuals na nahihirapan din at hindi rin komportableng tanggapin yung idea ng God of the poor, na ang Diyos ay Diyos ng mga dukha. Kasi in the first place, if tanggap sa atin yon, masarap sa atin pakinggan yon, and we think it is right, it is biblical, it is theological, that God is a God of the poor, the God of Israel is God of the poor, and na patuloy na ganun ang Diyos natin hanggang ngayon. Yung pagsabi natin na ang simbahang IFI ay simbahan ng mga dukha, ay <laughs> ano lang, I mean, pwede nga natin sabihin na dapat lahat ng simbahan ay simbahan ng mga dukha. Kapag nakatungtong ka, nakaugat ka dun sa the God that we worship is actually a God of the poor. Kaya ako, affirm ako doon, magandang pagkasulat yung buong kanta, and that, even that part ay alam ko rin na medyo naging controversial yon, pero that is one of the best na pagkasulat yung line na yan.
Ayun. Yes, baka may sasabihin si Rev. John Mark doon sa kanyang lamdag at saka sa simbahan ng mga dukha. Parang ang simbahan ng mga dukha itong ano natin dito. Kasi naalala ko nga na naging controversial yan noon.
Oo.
Yan. Yes, Rev. John Mark.
Oo. Salamat, Bishop. Gusto kong lang una-una sabihin na isa ko sa mga na-inspire talaga ng kanta ni Father Mario. Salamat, Father Mario, sa inumpisahan mong tradisyon na mag-explore ng mga kanta at gumawa ng mga kanta na talagang nag-express ng spirituality ng simbahan. At ang hindi ko makalimutan kasi yung Mabuhay Ka Iglesia Filipina ay nung panahon ng Centennial ay sinayaw namin. So, hindi ko lang ang meaning, ang form ng kanta, <laughs> oo, ang forma ng kanta mismo, ang kanyang style din at saka paggawa, napakaganda kasi may emotional appeal siya.
<clears throat> Cancerous po na
Kaya nang sinasayaw namin ang kanta, parang na din in a way, sinasabuhay namin on one level ang kanta. So parang in fact, sa pamamagitan ng kanta at sayaw, na-express din namin sa iba ang mensahe nito, hindi lang naririnig o nakikita. So maraming appeal yung music. So in form and sa content niya, napakaganda. At saka yung pagka yun nga, pagkasabi na yung salitang simbahan ng mga dukha, ang sumagi din sa isip ko ay kung ang Roman Catholic ay noon pa, panahon ng pagsikat ng Liberation Theology at saka yung PCP2 ng Pilipinas at saka pronouncement ng Pope, sinasabi nilang Church of the Poor sila, eh, bakit hindi tayo? <laughs> Kumpara kung economically malayo tayo sa sitwasyon ng Roman Catholic. At lalong-lalo na, dapat, tama nga yung sinabi, dapat maging proud tayo kasi expression yun ng ating paniniwala sa Diyos na may bias talaga towards the poor. Yun nga, baka ang isang tingin ko din, baka yun nga, mas may misinterpretation sila <laughs> sa sitwasyon natin or denial or hindi matanggap ang spirituality at mismo ang context ng ating ministry.